Dahil nga medyo mahaba-haba yung aking day off sa trabaho at wala naman akong gagawin, kaya naisipan ko na magrenta ng sasakyan para mag road trip at mamasyal dito sa Sydney, Australia. Kaya panoorin kung gaano nga ba kaganda yung aming napasyalan.
Good morning, Australia! <laughs> Papunta ako ngayon sa parentahan ng sasakyan kasi uh, mahaba pa ang aking day off. So, almost seven months din akong hindi nakapag-drive, kaya uh, papunta ako ngayon doon sa parentahan ng sasakyan para magrenta. <laughs> Mag- magrenta ng sasakyan at subukan na mag long drive at mamasyal since seven months na rin akong hindi nakakapag-drive. Susubukan ko kung marunong pa rin ako dito. <laughs>
Alas siyete pa lang ng umaga ay umalis na ako ng bahay para kunin yung sasakyan na aking binook online. Madali lang naman magrenta ng sasakyan dito sa Australia. Magbook ka lang sa online, tapos kailangan lang ng driver license at syempre pera. Dahil wala pa ako ng Australian license, ang ginamit ko yung lisensya ko sa Pinas. Oo, tama yung narinig nyo. Lisensya sa Pinas. Naalala ko noon, lagi ako nagko-commute pag pupunta ako ng Manila. Dahil bukod sa hindi maayos na kalsada paluwas ng Manila, eh medyo kabado pa ako mag-drive sa expressway. At ngayon, dito pa talaga ako sa Australia unang nakapag-drive sa expressway. Dahil na rin dito ako pinadaan ni Google Map. Kaya wala na rin akong nagawa kundi dumiretso na. Buti na lang, malakas ang loob ng inyong lingkod. Kaya, ayun, nairaos din. Para sa kaalaman nyo, kung sa Pinas ang steering wheel ay nasa kaliwa, dito naman nasa kanan. Talagang nanibago ako dahil sanay ako sa kaliwa ang manibela at never pa ako nakapag-drive ng nasa kanan. Siyempre, pati kalsada, magkasalungat din ng nasa Pinas. Kung sa Pinas yung papunta ng south ay nasa right lane, eh dito, nasa left lane. Makalipas ang mahigit isang oras na pagdadrive na muntik pang maligaw, sa wakas, nakarating din dito sa Blue Mountains. Ito yung naisip naming pasyalan dahil marami akong nakikita sa Instagram na mga post nila. At nung nakaraan lang, pinuntahan din ito ni na Marc Pingris. Maging ang pumanaw na reyna ng U K na si Queen Elizabeth ay pumunta rin dito na walang kaduda-duda na talagang napakaganda ng tanawin dito at sobrang nakaka-relax. Pero syempre, di pwedeng hindi tayo mag-picture-picture na pang Instagram.
O, di ba? May pang-post na naman ang inyong lingkod sa Instagram.
Ayun na nga, tapos na kami magpa-picture dun sa Three Sister at yung binayaran ko na sa parking ay forty-five minutes lang. Kaya proceed na tayo sa pangalawang destination natin. So samahan nyo lang si Kusinerong Mayor. <laughs>
Inabot na rin kami ng tanghali nung nakarating sa pangalawa naming pinasyalan at sobrang hirap humanap ng parking. Kaya bago kami umarangkada sa pangalawang destinasyon ay napagpasya namin kumain muna. Pero syempre meron kaming baon na pagkain para di na bumili at makatipid na rin. Pagkatapos namin mananghalian ay di na namin sinayang ang oras at agad na naming pinuntahan yung aming pangalawang destinasyon na dito sa Prince Henry Cliff Walk. Para sa kaalaman nyo, dito pa rin to sa Blue Mountains. Pakababa pa lang namin sa di inaasahan ay meron pala ditong falls. Kaya huminto muna kami ng saglit para pagmasdan ang falls at yung mga tao na nagpapapicture. Pero syempre, di pwedeng walang picture ang inyong lingkod. Isa talaga ang Blue Mountains sa pinakabinibisita ng mga turista dito sa Sydney. At alam nyo ba nakasali rin ang Blue Mountains sa UNESCO World Heritage Site? Pero bakit nga ba Blue Mountains ang tawag? Ang sagot dyan, dahil sa dami ng puno ng eucalyptus or gum tree na naglalabas ng oil or langis galing sa dahon ng eucalyptus. Dahil dyan, ito'y nagdudulot ng kulay blue kapag tinignan mo sa malayong lugar, lalo na kapag mataas ang temperature at maliwanag ang sikat ng araw. Uy, meron na naman falls. Kaya susubukan ko na naman ang twenty-five times zoom ng iPhone fifteen. Pero syempre, kailangan magpa-picture ulit tayo na pang-post sa Instagram. Meron din palang iba't ibang rides dito na pwede nyong subukan. Sadyang di lang kami nag-rides kasi nga naka-budget meals lang kami.
Yan! Dalawa na ang aming napuntahan at alauna pa lang naman ng hapon, kaya maghanap ulit tayo ng mapagpapasyalan at susulitin talaga yung ating binayad sa renta ng sasakyan. Kaya tara, samahan nyo lang kami. <laughs>
Medyo mahaba-haba yung sunod naming pinuntahan at dun ko rin nakita yung post sa Instagram ni Marc Pingris nung siya ay pumunta dito.
Di na namin sinayang yung oras dahil medyo masama na rin ang panahon na parang uulan. Kaya agad na naming pinuntahan ang Lincoln's Rock na kung saan maraming nagpapapicture na malabuwis buhay at sa isang pagkakamali lang eh pwedeng mahulog ka talaga at literal na buhay ang mabubuwis. Pero ang karamihan ay di pa rin nagpaawat para lang may pang Instagram post or pang my day kahit malabuwis buhay na. Kaya ako, ganito na lang ang aking ginawa.
So ayun na nga, nakatatlo na kaming destinasyon at inabot na rin ng matindi at malakas na ulan. Buti na lang medyo okay na rin naman yung aming napuntahan, kaya magpapatila muna kami ng kaunting ano, minuto or oras bago umuwi kasi parang delikadong mag-drive ng malakas ang ulan dahil hindi naman to sa atin, rentahan lang natin. So maganda nang safe. Safety ba? Safety first. <laughs>
Buti na lang, naramdaman ko na mukhang malakas ang ibabagsak ng ulan. Kaya, para makaiwas na mabasa, ay agad na kaming pumunta sa sasakyan. At hindi nga ako nagkamali.
Bihira man mag-uran dito pag minauran. Ano?
Sa puntong ito, medyo humina na rin ang ulan kaya napagpasyahan na rin naming umuwi na dahil di na rin namin mai-enjoy kung pupunta pa kami sa ibang lugar para mamasyal, lalo na kung umuulan na. Sulit na rin naman yung aming napuntahan at talagang hindi nasayang ang aking day off.
Ayun na nga, nairaos ko rin ang pagdadrive ng nasa kanan ang manibela at nag-enjoy naman ako. Ngayon, nandito na kami sa bahay. Uh, gagawa ulit ako ng ano, gagawa naman ako ng assessment, magluluto ng dinner. So, salamat sa panonood. Ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor.